Meron kayong aklat eh, no? Parang The Making of a Conglomerate, The Joel P. Longares Success Story. Sinabi mo dito na parang binuo mo ang bawat negosyo mo dala ng matinding pangangailangan. Ano-anong pangangailangan yon? Paano ba magsisimula yung mga ganyang klaseng pag ano, no? Pag-aspire na maging successful?
Well, <clears throat> siyempre ang una-una diyan mo ay kumbaga yung pangangailangan natin sa buhay, yung, ano ba yon? Number one, yung kumain, makakain. At pangalawa, siyempre, yung mayroon tayong matutulugan, yung masisilungan kumbaga, na dahil nagsimula tayo sa barong-barong sa probinsya nung araw, sa ika nga sa ano ba yun, pawid kumbaga. Then, siyempre, nangangarap naman tayo magkaroon ng ika nga, yero na bubong. And yun ay isang naging dahilan na kung bakit ika nga yung ating pangarap, mumunting pangarap na itinuloy natin sa malaking pangarap. At kung bakit sa sitwasyon natin ngayon, nakarating tayo sa ating yung pinapangarap natin. Kasi nga, ang palagi kong sinasabi mo na yung pangarap na libre lang naman, no? But kailangan nating habulin yan. Yun ang pinagmula ng ating mumunting pangarap actually. And at the same time, wala naman tayong isang ibang kakausapin dyan mo, kundi sarili natin.
Libre lang naman. Opo.
At kung ano bang talagang makakaya natin. And at the same time, walang gagawa niyan, kundi again, tayo, tayo lang. So, lahat yan ay simula sa pangarap at yung tinatawag natin na kailangan maging positibo ko palagi mo sa buhay.
Opo.
Kaya, kaya, kaya ng kaya ng kaya. Ganun lang yan.
Ayan. Sige. Sir, gitna ka lang po ng konti ha, para po at least makita ka namin. Ayan. Gitna lang po sa camera.
Yan.
Oo, libre lang naman talaga mangarap.
Ito na.
Pero saan po kayo nakakakuha ng lakas ng loob and most especially resources sa pagbuo ng bawat negosyo kung in the first place, abay kapos nga po kayo kasi nga sabi nyo talaga, paawid pa yung pinaka tinitirhan po ninyo yun noon kasi malamang marami din po sa mga nakikinig na nanonood sa atin, ganun po yung nararanasan. How will they, ano po no, be successful? Ano po ba yung mga dapat nating gawin? Baka may mga practical tips po kayo.
<clears throat> When it comes to that, Mon, actually, at dito sa mga nakikinig sa atin, ano, again, magmumula lahat yan, Mon, sa mumunting pangarap. At the same time, yung kakausapin natin sa sarili natin na kumbaga, kailangan natin kausapin palagi na, hindi, kaya natin yan, hindi, kaya natin, hindi, kaya natin, kaya natin palagi. Na kumbaga, hindi mo kailangan kasing bilangin ng oras na iyong ilalagay sa iyong pang-araw-araw na pagsisikap. And at the same time kasi, kung ang <clears throat> pangarap mo na magkaroon ka ng, let's say, something Sa ganito kahaba o kaiksing panahon, ang iyong puhunan dyan mo ay yung iyong katawan at ang iyong kaisipan at ang iyong determinasyon. Sa kapital kasi mo, nagsimula naman lahat sa wala yan. Kasi nagsimula din naman ako sa walang puhunan. And ang talagang magiging puhunan mo lang dyan, yung iyong determinasyon. Determinasyon na kaya mo. And yung meron kang kikitain konti ngayon, eh, huwag mong igastos lahat. Hindi ko naman sinasabing huwag kang gumastos. Gumastos ka, pero dapat mayroong maiiwan para sa kinabukasan.
May control.
At hindi dapat lahat yan ay, kumbaga, katulad nga sinasabi ko, wala kang ibang kakausapin mo kundi sarili mo. Kasi pagka <clears throat> inalaw mo na, kumbaga, yung hinihingi ng kapatid mo, ng asawa mo, ng nanay mo, at kung yung mayroon ikaw, ibibigay mo lahat sa kanila, maling-mali yan. So kailangan mo nang magsubika para sa'yo at para sa kinabukasan na gagastusin mo.
Naku.
Kasi kung wala kang panggastos kinabukasan mo, eh, pwede ka mangutang. So kung mangutang ka, magbabayad ka ng interest. Hangga't maaari, huwag kang mangutang. Kasi kung ano lang ang mayroon ka, siyang paikutin mo. Kasi iikot at iikot yan mo hanggang sa lumaki na lumaki. And again, hindi ko ina-advise yung mangutang.
Ah, gano'n?
Kasi nagsimula ako mon sa wala eh. Nagsimula ako sa, ang sinimulan ko ng araw.
Oh. O paano kayo ano pong unang-unang negosyo ninyo, sir? Paano po kayo nakapagsimula kung walang-wala rin kayo nun?
Pumunta ako sa Amerika.
Oh.
May baon akong $2,000 nung araw. Doon ako nagsimula.
$2,000.
Yes, so doon ako nagsimula sa $2,000 na yun. At kung ano man yung dinanas ko sa pang-araw-araw, the very common na kumbaga yung pagtatrabaho ko, eh palagi kong iniisip na kailan akong magtrabaho ng 16 hanggang 18 hours a day, 7 days a week. At kung yun ay kayang gawin, kung yun ay kinaya kong gawin, alam kong kaya din ng kapwa ko Pilipino or kapwa ko tao na gawin yung ganung kahabang oras na igugugol mo sa pagtatrabaho. Kasi with that kind of numbers na pwede mong ibigay ang katawan mo sa iyong kagustuhang gagawin, eh hindi aabutin ng 5 taon o 10 taon na aasenso ka. And then once na maka-establish ka na ng, let's say, maka-establish ka na ng within 5 years time, yung remaining na, let's say, 20, 30, 40 years, eh palaki na ng palaki mo.
Opo.
Which I believe na yun ang <clears throat> kasunod na magiging tanong mo sa akin.
Pero opo. <chuckles>
Paano mo sa pinalaki?
Oo.
Gaano na karami?
Very quickly, sir. O, paano mo siya pinalaki? At yun nga, gaano na ba karami ngayon, if ever? If you could share it with us, no? Itong mga <laughs> naging negosyo.
<clears throat> Sa ngayon, mayroon akong, siyempre, maliban sa logistic, mayroon akong money remittance, mayroon akong yung brokerage, mayroon akong deployment ng yung mga manpower supply na nagde-deploy ng mga Pilipino as abroad. And at the same time, meron akong yung sa power, yung solar business. Meron ako niyan.
Okay. Nako, ang dami. Pero pinaka pinupunto mo, sir, malamang yung $2,000, eh inipon mo yan talaga dahil sa pagtatrabaho mo din eventually at doon ka nagsimula, no? Diyan na umikot yung pinaka-success. Sir, very quickly, manghingi lang kami ng update. Kumusta po ang industry ng mga dito po sa ano? Kumbaga kayo po kasi ang presidente ng opo, ng mga consolidators, no?
Balikbayan boxes. <clears throat>
Door-to-Door Consolidators Association of the Philippines o yung DDCAP.
Yeah.
Kumusta lang po ang sitwasyon ba ninyo ngayon ng mga consolidators, yung mga nag-handle po ng mga balikbayan boxes ito, mga kapatid?
And so far naman, kung matatandaan mo a month ago, yung mga naging issues or yung mga naging queries ninyo a month ago. Sa ngayon, this week actually, merong inilabas na naman na inabandona na mga container na galing ng Middle East, which is about 7 containers. And mayroon pang remaining na about mga, I believe, 16 containers na maaaring next month na naman ito ilalabas. And the industry by itself, Mon, ongoing naman yung siyempre rebuilding at saka yung educating the industry na papaano ba siya titino, papaano ba ang pag-handle naming mga negosyante sa hanay ng balikbayan box na tinatawag. Marami pa rin naman kasi talaga masasabi natin hindi pala masyadong gamay or alam yung paghahanap buhay ng balikbayan boxes kasi karamihan kasi ng consolidator abroad, mayroon lang silang kakilala dito sa Pilipinas, which is yung palaging nagre-rely sila doon sa kakilala nila na akong bahala dyan, ganito, ganyan, na wala silang sarili nilang organization.
Opo. Okay. Opo.
Yun ang mabigat kasi, Mon. Kung wala kang sarili mong organization, magre-rely ka lang sa ibang tao, nandiyan ang maraming disgrasya. Kaya nga palagi natin ina-advise, yes.
Yun ang maraming problema ho ng mga overseas, no? Ng mga nagpapadala po ng balikbayan box. Kasi nga sa mga hindi lehitimong mga consolidator sila nakikipag-ugnayan. Yung mga lehitimo nga po minsan, nagkakaproblema na eh. What more dun sa mga quote-unquote fly-by-night or yung mga nakikisabay-sabay. Abay, mahirap po yan. Sir, ano po mga future plans? I think, saan po ba kayo affiliated pa ngayon? At kasi may mga viewers tayo sa mga nasa Middle East. Ano bang mga aasahan po dyan?
Panghuli na lamang po.
<clears throat> Well, siyempre ang masasabi lang naman natin palagi mo na kumbaga mag-double check naman, lalo na doon sa mga OFW natin, dahil ako mo, galing din naman ako sa Saudi Arabia, doon ako nagsimula nung araw. Then at the same time, nagbukas tayo sa Middle East ng sarili nating company, yung logo cargo natin sa Middle East, na palagi nating ina-advise, hindi lang naman na, hindi ko sinasabing sa akin na kayo magpadala, no, or sa company ko lang sila magpapadala. Marami naman diyan na silang, marami na silang pinapadala. Kaya lang masabi ko, mag-double check naman ho kayo mabuti. Kasi unang-una, pinaghirapan ho ninyo yan. At hindi ganun kasimple, hindi ganun kadali. Na kumbaga, once na pinadala na ninyo sa tao, sa company niyan, at maabandon na yan. So, kumbaga, it takes years, <clears throat> if not months and months and months, bago mailalabas. Kasi pagka lumaki na mo ng gastos, yun, kung maalala mo yung sinasabing nagbibenta na lang ng iba kasi hindi nagbabayad or sa malaki na nagastos ng mga consolidator, deconsolidator sa negosyo niyan na hindi na nila mababawi ang kanilang nagastos, lalo na kung malaki na ang demurahe nila.
Yun na nga.
So yun ang sitwasyon natin mo.
Alright.